Hello guys, good afternoon. Bali, itong taniman ko ng talong ay kinain ng mga cricket guys. Oh, tingnan natin to. Yan, pinutol-putol nila. Yan. Halos ito, itong row na to oh. Zero yung tanim niya. As in, ang dami. Itong taniman ko na to guys ay nasa thirty na tray or kulang na thirty, mga ganun. Kaya may hinahanda akong sampung tray para lang mapalitan yung mga nawalang talong. Ngayon, sigurado ako na uulit-ulitin lang nila yung proseso ng pagkasira ng ating talungan kasi dalawang beses, eh, may isang beses na akong nag nagpalit tanim dito. Kaya kailangan na nating solusyonan. Kung kahit na mag-spray man tayo guys, wala ring naga-, nagagawa yung spray natin. Ito oh, kinagat nila yung kanyang tangkay. Halos hindi, paglalaki naman ito mapuputol din. Kaya yan, mangilan-ngilan lang yung nat-, naiwan. Pero dito sa bandang side dito, siguro nasa seventy-five percent yung naiwan pa na talong natin. Ngayon, uh, pag i-sprayhan lang natin, siyempre hindi naman araw-araw na ini-sprayhan natin to ng para sa mga cricket na yon, yung mga kumakain sa, sa balat ng talong. Kaya yung naisip namin ng partner ko, medyo matagal lang yung proseso ng ating pagtatanim. Kaya, pero sa palagay ko mas effective yun kaysa yung mag-spray tayo. Kasi kadalasan lang naman ang ginagawa ng mga cricket na yun ay pinuputol dun sa may mismong baba ng ating tanim na talong. O, ito naman, okay naman sila guys. Pero yung ibang side talagang uh, pinapahirapan nila. Talagang wala silang iniwang kahoy dito sa baba. Ito. Yan o. Kinain nila. Talaga yung pinutol-putol nila.
Yung kahoy ng ating batang talong. Ganyan na sana yung nauna. Guys, ganito na sana. Lalo na't dalawang linggong umuulan. Kaya halos malaya silang gawin yung mga gusto nila. Ito, isa, isa rin to oh. Kinagat din nila yung kahoy niya. Kaya papalitan din natin yan. Sayang din naman kung yung space na yon ay hindi natin papalitan yung ating tanim na talong. Kaya yung solusyon na ginawa ko, ginawa namin, naisip namin ay ganito. Kailangan natin ng straw, yung ginagamit sa soft drinks. Ito guys. Yan. Binalutan na natin sila ng straw para pag naitanim natin dito, mayroon siyang cover. Yung straw pala natin ay hinati natin sa ganito. Yan. Para mailagay natin doon sa mismong puno ng talong. Yan. Yan. <coughs> Para protected siya. Kaya gumastos na naman kami ng two thousand three hundred kasi two hundred fifty yung per uh, seedling tray. Isang po yung order natin. Kaya two thousand three hundred. two thousand three hundred na naman yung loss natin nung nakaraan na nagpalit tanim na naman tayo dito sa mga nasira. Ngayon inulit na naman nila. Kaya another gastos na naman tayo na two thousand three hundred na naman. So yun lang guys yung maipapayo ko kung ganito rin yung nagiging problema nyo sa mga taniman nyo. Siguro, siguro ito lang talong naman ang pwedeng gawin ganyan. Kung ito kasi tinamnan ko rin ng sitaw to, ang dami nilang pinutol. So yun lang guys, salamat.